Touchdown SM Cubao. Andito kami ngayon sa SM Cubao para samahan ng aking kapatid kasi bibili siya ng laptop dito sa tindahang Gigahertz. Hertz? Hertz? Ay, basta yun. Yun na yun. So, ayan. Akala ko guys, ang laptop, ang presyo niya lang mga 20 mil, 30 mil. Hindi pala. Kasi yung laptop na bibili ng kapatid ko, nasa ano yata, almost 70,000. Imagine, cash niya yung bibilhin. So, super proud ako sa kanya kasi nga, ayun, may ganong investment siya. <laughs> Kaya siya nagpasama sa amin kasi merong free na gaming chair. Pero, hindi namin makukuha that day. So, sa ibang araw pa daw makukuha kasi pre-order daw yon. So, ayun nga. Tingin-tingin na lang kami dito. Pero alam niyo ba guys, ang mas excited pa yung anak ko. Kasi yung anak ko, feeling gamer. So, ang system pala nito, in-order niya na pala to sa page para pagdating niya, pipick upin na lang. So, ito na nga, mag-unboxing na muna sila, i-check yung mga kung ano-ano dapat i-check. Tapos, syempre, warranty. While waiting, natatawa ako sa anak ko kasi feeling niya, sa kanya yung laptop. Super excited sa unboxing. Tapos, hihirit pa yan ng baka daw pwede siyang makahingi ng ano, ayun oh, yung headphone na yon. Kasi itong si Lucas, nag-gaming-gaming din kasi sa laptop namin dito sa bahay. So ayun, super excited. Sana makalaro daw siya sa laptop ng tito niya. Eh kaso magkaiba kami ng bahay. So malabong mangyari.
Baka pagbaba, baka pagpunta natin ng Pransya, bumaba na to, sumama na.
Pwede ba?
Magbabakasyon na. Hindi.
Tanggalin mo. Chimini mining nong ning nong ning. Chimini mining nong ning. Chimini mining nong ning nong ning. Chimini mining nong ning. Chimini mining nong ning nong ning. Chimini mining nong ning. Chimini mining nong ning nong ning. Chimini mining. Check ko, baka may mali dito eh.
Paano magkakaroon mali dyan? Bagong-bago.
Nasa naman siya.
Sige nga, testing mo nga.
Ah, ano lang siya, hindi talaga siya ano.
Testing ko to mamaya. Kay Tito, kay Tito.
Testing. Saan?
Sa bahay, sa Valencia.
Uuwi tayo eh.
Sa Valencia, ito.
Pala.
Sabi ko na nga ba, iba yung mali.
Iba yung saksakan.
Wow! So, syempre, sinamahan namin siya. Hindi pwede walang libre. Papakainin niya kami kasi nagutom kami kakahintay, di ba? Grabe guys, na-miss ko tong Cubao. Kasi nung nag-work pa ako dito, mga 3 years ago. 3 years or 2 years ago lang. Ayan, madalas ako dito, lakad-lakad, kakain, pag break time. Tapos ayun na nga, yung sintas ng sapatos ko, Diyos ko, nag-loose.
Hey, let me do it, mami. Ako na mamaya.
So buti na lang si Lucas, ito, nag-volunteer. Siya na daw mag-aayos.
Ayos.
Kaya mo yan? Marunong ka na ha? Tinuruan na kita.
Yes. I need to see.
Umupo pa.
Opo.
Tama, tama.
Lang.
Hindi. Wala. Wait lang. Wala si ate mo? Buddies. Buddies.
Thank you!
Hindi ka ba nakakain doon?
<laughs> Marunong na ako, mami.
Very good ah. Marunong na magsintas ah.
Grabe, daddy.
Nandito na kami sa Cubao. Hindi ko pwede palampasin ang Buddies. Ang favorite ko talaga dito na kainan. So, syempre, nag-request ako baka pwede dito na lang kami kumain. Kasi miss na miss ko na talaga yung pizza longganisa with kesong puti. Tsaka yung pansit habhab or Lucban. Grabe guys, ang sarap talaga nun.
Doon tayo.
Pumuna kami. Dito? Doon. Dito kami pumwesto dati eh. Ito daw. Pansit Lucban, yung 288. Tapos, isang palabok special. Oh, 120. Magkano na total? No? 408. I-large ko na lang, Leb, yung pizza.
575. Large size ng longganisa Lucban pizza.
Okay, ma'am. Ano pa po?
Magkano total?
983, ma'am.
Okay na yan. Kasya na.
Ilan kayo magkakasama?
Apat.
Order po nila isang pansit Lucban pala.
So ito na nga po. Ito yung pansit Lucban. Masarap to guys. Hahaluan mo siya ng konting suka. Naku, napaka-paborito ko talaga ng pansit na to. Tapos si Lucas, paborito niya kasi yung palabok. Since may palabok doon sa menu, ayan, nagtry muna siya niyan. At yung pinaka hinihintay ko, wow! Pizza! Sarap! Grabe guys, tingnan nyo yung cheese!
Ano?
Ay, lalagay! Ay, lalagay! Ay, lalagay! Ay, lalagay! Sosyal, kinukutsara tinidor. Wow! Thank you for watching, guys! Don't forget to like, comment, follow, and share. Bye-bye!